Alam niyo, tandaan niyo to, walang pinagpapala na anak na bastos sa magulang. Wala akong nakita hanggang pagtanda, gapang yan. Masakit sa parents makita yan. Pero disenyo ng Diyos ang magulang, disenyo ang pamilya. Ang anak, ginagalang ang magulang. Ang mga pamangkin, ginagalang ang mga auntie at mga uncle. Ang mga apo, ginagalang ang lolo at lola. At kapag ang anak ginagalang ang lola at lolo, ginagalang ang magulang, siya mismo i-bless ng Panginoon. So may mga imperfection ang mga uncle natin, auntie natin, magulang natin. Ang dami nilang mga imperfections. Kahit mga kapatid natin may mga sablay. Pero wala tayong karapatan na bastusin ang mga relatives natin, mga matataas sa atin. Kahit na umangat pa buhay mo, mas mayaman ka pa sa kanila. Marami kasing mga kabataan ngayon, pakiramdam nila nakakaangat na sila sa buhay at nawawala na sila ng respeto. Kaya lagi ninyong tatandaan, kahit umangat kayo sa buhay, dapat lagi ka mapagpakumbaba.